Ano? Mga gawaing pangbukid. So ngayon mga farmers, ani tayo ng palay. Ano? Mga gawaing pangbukid. Ito lang kasimple mga farmers. Yung nakakaalam dito mga farmers, yung kagaya naming mahihirap. Yung mga mayaman, walang alam dito. Kain ng mayaman la. Yan. Masyado mainit mga farmers. Parang luluto yung itlog ko. Yan. Lalaki-laki pa. Yan mga kasama ko. Trabaho. Kasi wala tayong pasok ngayon. Dito tayo sa maliit na palayan ng aking mami. Yan. Ganito lang pag harvest mga farmers. Ito ang ginagamit natin. Sa Bisaya, kayog. Ambot sa Tagalog, ano? Karit. Sa basa kasi mga farmers, iba yung pag-harvest dito. Na ubos lang kunin hasta punuan. Malagkit itong palay mga farmers. Ang sarap nito sa biko o putumaya. Pwede gawing puto tamse. Yan. Yung gawain sa mga pagkabuhayan pangbukid mga farmers. Round tayo mga farmers, pwede tayo sa Amerika, pwede tayo sa bukid. <laughs> Yan. Itong lagyanan ko mga farmers oh. Ang laki, matagal ng puno. Masyado mainit. You know, di pa nimo human harvest ron dako ni kayo niyo.
Si kano ba ako niya? Humang ili ma humam na siguro ron ma.
Video mga kauban sa'yo.
Bugi nga.
Yan ating mga kasama.
Balik ma. Palitan ta pa to.
Tingnan to.
Trina. Anay?
At yan ang mga farmers. Salamat sa panonood. At nagustuhan niyo ang ating video sa pag harvest ng palay, pag-subscribe sa ating channel. At paki-share na rin. At paki-comment. Maraming salamat sa panonood, mga farmers. Ay.